Carlota? Carlota?
Tuloy na tayo. Ano pa inaantay?
Ano? Dito ka lang. Carlota? Carlota?
Alam mo, Carlota, hindi ko akalaing aabot ng ganito ang dati kong napakagandang pagtingin sa'yo. Ngunit nagbago ng lahat. Nilaglag mo ko eh. Ang ambisyon kong makasama ka sa lahat ng tagumpay ko. Binasura mo. Binasura mo kapalit ni Ismael. Ngayon pareho kayong makakatikim ng ganti ni Bongbong. Siya nga pala, siguro alam mo na ang sikreto sa buhay ko. Dapat lang. Dahil nanay mo ang may hawak nun.
Oo. At alam ko na rin na hindi ka pala tunay na Mondragon. Na palakip-butas ka lang pala. At ang dugong nasa katawan mo ay hindi kasing kulay ng dugo ni Ismael. Kaya ganun na lang ang pagkasukla mo sa kanya.
Carlota, wala nang silbi ang mga sinabi mo at sasabihin pa. Marami nang nakakaalam tungkol sa pagkatao ko. Kaya iisa-isahin ko silang buburahin sa listahan ng mga buhay.
Ang inay. Anong, anong ginawa mo sa inay ko? Anong ginawa mo sa inay ko? Anong pag, pag may nangyari sa inay ko, Bongbong, patawarin ako ng Diyos, dudurugin kita. Dudurugin kita!
Kaya mo kaya? Ha? Tignan natin. Hindi ako naniniwala sa salita lamang.
Pagkatapos ng eleksyong ito, akin ka pa rin. Tandaan mo yan. Gutumin niyo, huwag niyong pakainin ang mga yan.
Bobong, anong ginawa mo sa inay ko? Anong ginawa mo sa inay ko? Sagutin mo ako! Bongbong!
Tumahimik ka!
Kailangan, kailangan ko suporta mo. Niloko ko ng hampas lupang Jacob na yan.
Kilala mo naman ako, Mayor, eh. Nakita mo naman. Naipatawag mo ako, narito ka agad ako.
Sagot ko lahat ang gagastusin mo. Frank, ang pera.
To.
Isang daang libo to. Siguro na may manginig na ang laman ng mga tao mo. Hmm. Siya nga pala, yung mga motorcycle boys mo, bigyan mo sila ng mga radyo para madali ko sila mautusan sa pagharang kay Jacob.
Walang problema, Mayor. Kung ano ang sinabi mo, parang sinabi ng hari, masusunod.
Aba? Aba! Anong gusto mong palabasin at nag-iisa ka rito? Hindi mo ba naisip na kahit na anong oras pwede kang mahuli dito ng mga kaaway natin? At para mahuli ako, mapapatay tayong dalawa. Nasaan ba pag-iisip mo? Nasa dulo ng kuko mo? Pambihirang patis ng buhay ito.
Jacob, di ba kanina?
Hmm. Aray ko.
Now we're even!
Bakit?
Walang yaka? May lakas ka pa ng loob pagsabihan ako? Pagkatapos mo ako... I hate you! Akala ko pa naman, may nararamdaman ka na para sa akin.
Napanood ko na to eh. Sa halikan din mapupunta to.
Ano?
Wala, sabi ko kung hindi ko ginawa yon, hindi tayo makakatakas sa kanila. Baka nilalangaw na tayo ngayon. Kung pinabayaan kita, bakit buhay ka pa rin hanggang ngayon kasama kita?
At kung wala akong nararamdaman para sa'yo, bakit binabantayan pa rin kita hanggang ngayon? Kahit alam ko nang wala na akong pera makukuha dito. Yung huli ko ngang pera eh, binayad ko pa doon sa renta nitong tutulugan mo eh. Para masiguro ko lang na maayos ang pagtulog mo.
Jacob,
Oh,
ang ibig mo sabihin, gawa-gawa mo lang yon?
ano pa?
Hindi, hindi mo talaga ako pababayaan?
Yan ang hirap sa atin, pabigla-bigla tayo eh.
Jacob, sorry ha. Sige na naman, sorry na. Mm.
Sabi ko na nga ba, sa halikan din mapupunta to eh.
Ano?
Wala, sabi ko, mali yung halik mo. Dito mo sinampal, masakit eh.
O yan.
Masakit pa rin eh.
Bulet? Ano ka ba, Bulet? Di ba sabi ko sa'yo huwag kang alis doon? Bakit umalis ka pa rin?
Sentado ba?
Ang galing talaga, boss. Ganon din ang ginawa sa amin eh. <clears throat> Aray, kinakampayan mo pa. Boss, magaling talaga. Oo.
Sige. Tawagin mo na yung anak mo.
Bulet, anak!
Tay?
Huwag kang lalabas! Kahit anong mangyari, huwag kang lalabas! Narinig mo ko?
Tay! Tay!
Bulet?
Tay!
Bulet! Bulet, ano ba? Huwag kang pupunta doon.
Tatay ko!
Papatayin ka nila.
Tatay ko eh!
Habulin niyo! Ikaw ba yung umubo, pare? Hindi ako.
Ito na naman. Basta ako pare, hindi na ako lalaban. Ikaw na lang.
Sige, maganda ang desisyon mo.
Ah! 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 O ano, boss? Ikutin ko na. Dalawa lang yan eh. Babae pa isa.
Tago mo yung buong katawan mo, asintado yung isang lalaking kasama nila.
Ito, boss. Kaya-kaya niya tamaan. Ah! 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 Asintado nga pala, boss.
Pala kasasabi ko lang sa'yo eh.
Bulet!